Habang nagkakagulo, narinig namin ang sigaw ni Dolpo. Nakita naming hawak siya ng halimaw. Nakasabit ang mga kuko nito sa kanyang balikat at braso. Loloy! Tulungan mo ako! Bumaba ang halimaw sa lupa. Nakayakap kay Dolpo na parang bibirahin ang kanyang tiyan. Sa isang iglap, hinila ko ang itak, tinaga ang braso ng nilalang. Dumadagundong ang sigaw nito, isang nakakapangilabot na tunog. Binitawan siya ni Dolpo, pero tumalsik si Dolpo at bumagsak sa lupa. Duguan. Ngayon ay nakaharap na sa amin ang wakwak. Mas malinaw ko na siya nakikita. Ang balat niya ay kulay abo. Parang nabubulok. Ang matay nagliliyab sa pula. Ang bungangay may mga pangil na parang kaya nitong punitin kahit anong laman. At ang dila niya, mahaba, parang ahas. Ah! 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 Sumugod ito kay Romy. Nagtagpo ang itak at kuko. Nagkislapan ng apoy galing sa pagkikiskisan ng bakal at matalim na kuko. Hindi kita urungan, halimaw ka! Habang naglalaban, tamaan ko ang lampara at nabasag ito sa lupa. Nagliyab ang apoy sa paligid ng kawayan at tuyong dahon. Sa liwanag ng apoy, mas lalo namin nakita ang nakakatakot na anyo ng nilalang. Napatras siya. Tila natatakot sa apoy. Pero bago pa siya tuluyang umatras, muling sumugod at tinangkang kalmutin si Romy. Sa bilis ng pangyayari, ako ang nahagip. Tumama ang kanyang kuko sa aking tagiliran. Ramdam ko ang hapdi. Parang sumunog at pinunit ang laman ko. Ah! Bigla dumating si Manong Carling. May dala siyang sibat na may nakabalot na tela at binuhusan ng langis. Sinindihan niya ito at sumugod. Layuan mo sila, halimaw ka!
Tinarak niya ang nagliliyab na sibat sa pakpak ng nilalang. Umalingawngaw ang isang napakalakas na sigaw. Halos mabingi kami. Lumipad siya paalis. At iniwan kaming lahat na hingal na hingal at sugatan. Nang tuluyang nawala ang tunog ng pakpak, agad naming dinala si Dolpo sa kay Mang Turing. Pareho kaming duguan at mahina. Habang inaasikaso kami, nagsalita si Manong Carling. Oh, ngayon yung nakita ang sinasabi ko. Hindi kwento-kwento lang ang wakwak. Buhay siya, gutom siya, at hindi siya titigil. Nang gabing yun, nalaman ko ang katotohanan na may mga nilalang na hindi natin kayang unawain. At ang mga ito ay kayang pumatay ng walang pag-alinlangan. Na kahit saan ka magtago, maririnig mo ang tunog ng kanilang pakpak. Wak! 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 At kapag narinig mo ito, sa bubong mo, baka huli na ang lahat. Akala namin magtatapos ang pag-atake sa baryo. Tatahimik na ang lahat. Pero imbis na mawala, mas lalong dumami ang mga kwento. At doon ko unang narinig ang mga sinaunang alamat. Mga kwento tungkol sa wakwak at kung bakit sa Mount Diwalwal siya nagtago. Sa loob ng bahay ni Mang Turing, habang ginagamot niya ang mga sugat ko, nagsimula siya magkwento. Anya, hindi lahat ng wakwak ang pinanganak na halimaw. May ilan na dating tao o isinumpa. Sabat naman ni Loloy. Isinumpa? Ano pong ibig niyo sabihin? Kapag ang isang tao ay kumain ng laman ng kapwa niya at sinabayan ng itim na orasyon, unti-unti siya magiging halimaw. Sa simula, pakpak lang ang tutubo. Paglipas ng panahon, hindi na siya makabalik sa pagiging tao. Tumahimik kami. Si Romy ay napatingin sa akin. Halatang hindi makapaniwala. Pero sa isip ko, parang unti-unti ko natatanggap na may mga bagay na hindi kayang ipaliwanag ng siyensya o lohika. Ilang araw matapos ang laban, may nagsabi sa amin na may isang matandang bagobo na naninirahan sa paanan ng bundok. Alam daw nito ang mas malalim na kasaysayan ng wakwak.
Kaya naglakad kami papunta roon. Ako, si Romy, at si Manong Carling. Matagal kaming naglakad sa masukal na gubat hanggang sa makarating kami sa isang lumang kubo. Lumabas ang matanda. May dala siyang tungkod at may mga palamuti ng buto at kahoy. Ang kanyang mata ay tila nakakita ng libo-libong hiwaga. Anya, "Bakit kayo naparito, mga anak ng araw?" Sabi naman ni Mang Carling, "Nais naming malaman ang totoo tungkol sa wakwak." Dahan-dahang nagsalita ang matanda. Para bang bawat salita ay may bigat. Noong unang panahon, bago pa dumating ang mga Kastila, may isang babae sa bundok na umibig sa isang mandirigmang hindi niya dapat mahalin. Nang namatay ito sa digmaan, siya ay nagmakaawa sa mga espiritu ng kagubatan na ibalik ang kanyang minamahal. Ngunit ang kabayaran, kakain siya ng laman ng kanyang kapwa upang manatiling buhay ang kanyang kaluluwa. At mula noon, isinumpa siya at ang kanyang mga anak. Ang kanilang lahi magiging mga nilalang na lumilipad, naghahanap ng laman loob. Namilog ang mga mata ko. Hindi ito simpleng kwento lang. Ang tono ng matanda ay parang saksi siya mismo sa pangyayari. Ibig niyo pong sabihin, ang wakwak ay tao rin? Oo, tao noon, halimaw ngayon. At hindi lang isa, marami sila. Habang nag-uusap kami, may narinig kaming manghuni ng ibon sa di kalayuan. Ngunit sabi ng matanda, hindi yun ibon. Anya, kapag narinig niyo ang huni ng uwak sa hating gabi, hindi yun basta ibon. Yun ang paalala na malapit lang ang isa sa kanila. Pinayuhan niya kaming mag-ingat. Binigyan niya kami ng dahon ng kuyaw-kuyaw at tawas na nakabalot sa pulang tela. Ayon sa kanya, nakakapagtaboy ito ng kahit paano.
Pagkaraan ng isang linggo, napilitan kaming bumalik ni Romy sa bundok. Kailangan naming kunin ang naiwan naming mga kagamitan at mga batong ginto. Habang paakyat kami, ramdam ko ang kakaiba sa paligid. Parang bawat puno ay may matang nakatingin. Ang hangin ay malamig kahit araw. Loloy, hindi ka ba natatakot bumalik dito? Ah, eh... Natatakot, oo. Pero mas natatakot akong walang maipapakain sa pamilya natin. Sa bawat hakbang, naririnig ko ang mga bulong ng matanda. At sa bawat dapit hapon, naririnig ko ang huni ng pakpak na unti-unting lumalapit. Sa gitna ng kagubatan, nakakita kami ng isang lumang kuweba. Nagpasya kaming silipin ito. Sa loob may mga bungo at buto ng tao. Iba't iba ang laki. May mga bata, may matatanda. Sa gitna, may malaking bato na parang altar. Ani Romy. Diyos ko, ilang tao na ang pinatay nila rito. Hindi lang isa ang wakwak. Marami sila. Ang hangin sa loob ng kuweba ay mabigat sa pakiramdam. Amoy bulok na karne. Narinig naming muli ang tunog. Hindi lang isa, kundi dalawa, tatlo. Wak! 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 Hindi na kami nagtagal. Agad naming iniwan ang kuweba at tumakbo pababa sa bundok. Pero habang tumatakbo kami, nararamdaman naming sinusundan kami ng kung anong anino. Minsan sa kanan, minsan sa kaliwa, minsan sa mismong itaas. Lumalakas ang tunog ng mga pakpak. Tila ba nag-uusap ng mga ito sa ere. Romy, bilisan mo! Di ko na kaya! Hinila ko siya at sabay kaming lumundag pababa sa isang mababaw na bangin. Doon kami nagtago. Hingal na hingal. Habang dumaraan ang mga aninong lumilipad sa taas.
Doon ko napagtanto na ang nakita naming wakwak sa baryo ay hindi lamang isa. Marami sila. At ang Mount Diwalwal, hindi lang pala minahan ng ginto. Isa itong pugad ng mga halimaw. Mula nang makita namin ang kuweba ng mga wakwak, alam naming hindi kami ligtas sa kabundukan. Wala na kaming lakas para lumaban. Wala na ring dahilan para manatili. Kaya nagpasya kaming bumaba, iwan ang ginto, at dalhin na lamang ang aming mga sugat at ang alaala ng aming nakita. Mabigat ang bawat hakbang habang bumababa kami ng bundok. Si Romy may pilata sa kanyang braso mula sa laban. Ako naman may sugat sa tagiliran. Sa likod namin, para bang ma- naririnig pa rin namin ang huni ng mga pakpak. Naririnig ko pa, Romy? Oo. Uh, pero hindi sila sumusugod. Uh, parang pinapanood lang tayo. Nang marating namin ang paanan ng bundok, sinalubong kami ng mga tao. Ang kanilang mga matay may halong takot at awa. Para bang alam nila ang aming pinagdaanan. Pagdating sa baryo, nalaman namin may isa na namang biktima, isang batang lalaki. Wala nang laman ang loob ng tiyan at umiiyak ang kanyang ina. Yakap-yakap ang malamig na bangkay. Sabi ng ina ng bata, Sabi ko na, uh, sabi ko na may halimaw sa bubong kagabi. Hindi sila nakinig sa akin. Napaluhod ako. Napahawak sa ulo. Hindi lang pala kami ang binabantayan, kundi ang buong baryo. Ginagawang pugad ng wakwak. Maya-maya dumating si Mang Turing, ang albularyo, at kinausap kami. Eh, uh, mga anak, uh, hindi natin sila kayang patayin lahat. Ang kaya lang natin ay mag-ingat. Maglagay ng bawang, asin, buntot pagi, at higit sa lahat, huwag maglakad ng mag-isa sa gabi. Ngunit sa loob-loob ko, alam kong hindi yun sapat. Hindi mo mapipigil ang halimaw na nagugutom. Hindi mo mapipigil ang nilalang na isinumpa.
Si Dolpo na dalawang beses nasugatan ng wakwak ay para ng iba. Naging tahimik siya, hindi na makatingin ng diretso sa amin. Minsan, naririnig ko siyang bumubulong mag-isa. Ani Dolpo, naririnig ko sila. Naririnig ko ang pakpak nila. Isang gabi, nakita ko siya nakatayo sa bubong ng kanilang bahay. Nakatingin sa buwan. Nang lapitan ko siya, napansin ko nagliliyab ang kanyang mga mata. Hindi pula, pero parang may kakaibang ningning. Kinilabutan ako. Baka unti-unti na siyang nahawaan ng sumpa. Makalipas ang tatlong gabi, muling dumating ang wakwak. Pero ngayon, hindi lang isa, kundi dalawa, tatlo, apat. Lumilibot sila sa baryo, paikot, habang ang tunog ng kanilang mga pakpak ay parang ibong paniki na sabay-sabay lumilipad. Wak! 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 Nagtipon ang mga lalaki. Dala ang kanilang mga itak at sibat. At si Rome ay kasama rin. Kahit sugatan, lumabang kami. Ang liwanag ng apoy mula sa sulo ay pumunit sa dilim ng gabi. Naririnig ko ang sigaw ng mga bata, ang iyak ng mga babae, at ang huni ng mga halimaw. Nakita ko muli ang wakwak na sumugat sa akin. Sumugod siya. Ngunit naitaboy namin gamit ang apoy at sibat. Pero bago sila tuluyang lumipad, narinig ko ang isang tinig na tila babae mula mismo sa huni nila. Anya, "Hindi pa ito ang huli!" Matapos ang ilang oras ng kaguluhan, unti-unting tumahimik ang paligid. Naiwan ang baryo na wasak. Maraming sugatan. May mga patay. Ngunit lumipad palayo ang mga wakwak. Hindi ko alam kung saan sila tumungo. Pero alam kong babalik sila. Dahil ang kanilang gutom ay walang hanggan.
Kinabukasan, nagpasya akong lisanin ang Mount Diwalwal. Hindi ko na kaya mga nangyayari. Iniwan ko ang baryo, iniwan ko ang minahan, iniwan ko ang ginto. Pero ang mga pilat sa aking tagiliran na hindi nawawala. At ang tunog ng pakpak ay palaging nasa likod ng aking isip.